Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nung makarating ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa Taif, nagda'wa na siya dito, kinausap niya yung mga leader dito sa Taif kasi uh, ito yung mga kamag-anak niya sa side ng kanyang nanay sa gatas na si Halima Sa'diya. Pero ang problema, wala, hindi, nak- hindi nakinig yung mga taga-Taif hanggat sa ang ginawa ng mga leader na to, kinalat sa mga taga-Taif hanggat sa minura-mura ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pinaghagisan siya ng bato at tinamaan siya ng mga ano, nasugatan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Nagkadugo-dugo ang propeta sallallahu alaihi wasallam hanggat sa dumating sa kanya si Jibril alayhi salam. Sabi ni Jibril, kasama niya yung anghel na nagbabantay sa bundok sa pagitan ng Taif at Makkah. Sabi niya, Muhammad, nandito yung anghel, mag-utos ka lang kung gusto mo maghiganti laban sa taga-Taif. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi siya nagdawa para sa sarili niya, kundi ang dawa niya para sa Allah. Sabi niya, uh, nag, nag, hinihiling ko at hinihiling ko sa Allah na lalabas pa rin sa mga susunod na henerasyon ang tatanggap sa kanila sa Islam. Kaya hindi nag, nagiganti ang propeta sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagsabar. So alhamdulillah, ganito ang pagdada'wa po. So wala, walang tumanggap sa Taif sa da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang nangyari, bumalik siya sa Makkah. Alam natin, pinagtabuyan niya siya sa Makkah at uh, tinanggap siya dito ni Al-Mut'im bin Adi. Isa si Mut'im bin Adi sa nagtanggal sa uh, pagbuikot sa propeta sallallahu alaihi wasallam sa Makkah. Isa siya sa tumulong sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero siyempre, uh, hindi pa niya natatanggap yung Islam sa time na yan. So dito, uh, siya yung doon siya doon siya nag-stay kay Al-Mut'im bin Adi. Hanggat sa dumating ang punto na ipag-utos na sa propeta sallallahu alaihi wasallam, isang taon, isa't kalahating taon bago lumikas ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa sa Madina, ay uh, sinundo na po ang propeta sallallahu alaihi wasallam ni Jibril na may kasama siyang uh, hayop na tinatawag na burak. Ang burak na ito ay kulay puti na mas maliit sa kabayo at mas malaki naman sa donkey, na ang bilis nito ay kung saan po umaabot ng kanyang mata ay doon po tumitigil ang kanyang talampakan. So, the, kinuha niya, uh, ayaw pa niyang sumakay, ayaw pa, ayaw pa niyang pasakayin ang propeta sallallahu alaihi wasallam. So sabi niya, hindi mo ba alam na ang ayaw mong pasakay na yan ay pinakamainam sa lahat ng nilikha ng Allah at uh, pinakamainam sa lahat ng mga sugo at mga propeta? So dito nagpawis, pinawisan yung, yung hayop na to. Hindi naman po nabanggit ang pangalan. I mean, uh, hindi naman po nabanggit na ito ay kabayo at hindi naman din po nabanggit na mayroon ditong pakpak. Pero nabanggit ito pong hayop na ito ay sinasakyan na po ng mga propeta, itong pong burak na ito. Pero ang tanong, kailan ba nangyari ang Isra wal Mi'raj? Wala pong dalil na matibay, na katibayan kung kailan talaga ito nangyari. Sabi ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, napakahaba ng opinion dito. Pero walang katibayan na kailan ito nangyari, anong buwan, Uh, anong date. So dito pa lang wala pong matibay na katibayan kung kailan talaga ito uh, nangyari, anong eksaktong nangyari ito ang pag-Isra uh, wal Mi'raj ng propeta sallallahu alaihi wasallam. May nagsabi rin na bago siya maging ganap na propeta, may nagsabi na pagkatapos siya maging ganap na propeta at pinakakorek ay nangyari ang Isra wal Mi'raj nung siya po ay maging ganap na po na propeta Muhammad, na propeta po kung saan nagbaba na po ang Allah sa kanya ng kapahayagan. So sa pag-Isra wal Mi'raj ng propeta sallallahu alaihi wasallam, siyempre dito na po inutos yung Quran. So sumakay na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ng kabayo, sinundo na po siya ni Jibril. Hapon po nangyari yun. Kaya sabi ng Allah subhanahu alladhi asra bi abdihi. Uh, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na nag, ang naglakbay sa kaluwalhatian sa Allah at naglak, naglakbay ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa hapon sa uh, mula Masjid al-Aqsa ila al-Masjid al-Haram. So uh, min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu. So naglakbay ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa hapon mula Makkah patungo sa Masjid al-Aqsa. So napakabilis ng paglalakbay nila kasi nung makarating sila sa Masjid al-Aqsa, itinali niya yung kabayo doon, o I mean yung hayop na to. At siya yung nag-imam sa lahat ng propeta. Binuhay ng Allah ang lahat ng propeta sa Masjid al-Aqsa. So siya yung nag-imam sa paglalakbay na ito. Pagkatapos siya mag-imam, ay umakyat na siya. At every time na siya umakyat, nagtatanong si Jibril uh, alayhi salam sa mga tao, ay I mean anghel sa taas ng langit. At sinasabi nila, sabi ng tao sa taas ng sino yan? Sabi nung sabi ni Jibril, si Jibril. At sino yung kasama mo? Sabi niya si Muhammad. Ipinadala ba yan? Sabi nila, oo. So sa kanila binubuksan yung langit kasi bawat palapag ng langit mayroong anghel. At ang unang nakita niya doon sa unang palapag ng langit ay si Adam alayhi salam. At kung saan may maitim, may nakikita sa kanan na grupo ng mga tao at sa kaliwa grupo ng mga tao. At uh, ang mga tao na ito sa kanyang kaliwa ay ang mga, ang mga anak ni Adam alayhi salam na napunta sa impyerno, at ang nasa kanan naman na maliwanag ay mga anak niya na napunta sa paraiso. At sa susunod naman ay magpapatuloy ang paglalakbay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa taas ng langit. Ang, ang Mi'raj kasi ay ang pag-akyat ng Propeta sallallahu alaihi wasallam mula uh, Masjid al-Aqsa patungo po sa taas, at ang Isra naman ay ang paglalakbay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam mula sa Haram, Makkah, patungo po sa Masjid al-Aqsa. So abangan natin ano po yung mga nangyari sa paglalakbay na ito sa susunod na pagkikita natin sa Al-Isra wal Mi'raj. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.